Kahit daw siya ay nakukunan ng gamit din at panindang gulay pa nitong si Angel at hindi rin daw nagpapaalam. Ayon. Eto na ang kakampi ni Fair, Inday, humarap ka na. Oh, ay, huwag magsipaan.
Wala kang utang na loob.
Paano maging utang na loob? Yung gulay na sinasabing inutang ko sa'yo, sa inano ko sa'yo na uutangin ko.
Oh, kailan mo babayaran?
Oo.
Kung pa isa-isa lang, okay lang, bakla.
Hindi utang.
Kung iipunin ko, kita ko na yon.
Ikaw ang nagbigay sa kiluhan kung lahat nilalagay mo na.
Apat na anak ang binubuhay ko.
Hindi ka nangungutang, ha?
Anong hindi?
Nangunguha ka.
Ikaw ang nagsabi sa akin na utangin mo to kahit marami pa akong paninda.
O dahil umasa ako, nababayaran mo.
Sabi mo. Oo, talaga. Sabi ko, babayaran ko, magantay ka.
O kailan pa? Nung Pasko, bago magpasko, New Year, asaan?
Pasalamat ka nga, kinuha ko lahat eh.
Wow, nagpasalamat pa ako?
Alam mo kung bakit?
Utang na loob ko pa?
Sabi mo, marami pa akong gulay, day, kunin mo lahat yan, day.
Ang kapal mo! Ang kapal mo!
Kaya para makapamili pa ako bukas.
Ang kapal mo! Tinuring ka namin kapatid.
O, sabi mo.
Kinakain ka na namin lahat.
O bakit? Bumibili naman ako pag kumakain ako sa inyo ah.
Kapal ng mukha mo!
Tapos sabihin mo, inutang ko lahat. Ikaw nagpresenta sa akin na utangin ko yung gulay mo.
Dahil akala ko matino ka! Dahil akala ko matino kang kaibigan!
Oh, ano? Ano ako, walang isip, kahit ganito ako, magpapaalam ako kung kukuha ako ng gulay.
Magpapaalam!
Bakla, probiotic ang nilalako ko, bawal magnakaw.
Pag hindi kumibo, kinukuha mo pa rin! Pag hindi ako kumikibo, kinukuha mo pa rin!
Alam mo sa batas yan, hindi na tayo bata.
Kasi nga, inggitera ka!
Diba? Sinasabi mo lang,
Ka muna sandali.
Ah.
totoo siguro.
Ano ba ang mga paninda mo, Inday?
Ano po, ma'am? Mga gulay, mga rekado, mga ganun po. Sa kariton lang yun, ma'am. Sidewalk vendor lang po ako.
Ah, ganon.
Kami mag-asawa po yung panganap buhay namin.
Saan kayo kumukuha ng gulay? Ah, sa Balintawak.
Balintawak, ma'am. Opo.
Tapos,
Asawa ko po ang namamalengke. Sa umaga po nilalako niya. Pagdating po ng hapon, ako na po ang nagbabantay. Yung asawa ko po, papapahingin ko lang.
so araw-araw kayo namumuhunan?
Araw-araw ganun ang buhay namin, ma'am.
Araw-araw yung pamumuhunan mo.
Araw-araw din yun, ma'am.
Magkano isang kariton na ganon?
Sa isang kariton, ma'am, ang 5,000 kunti pa lang.
Ah, konti pa lang yun.
Hindi pa po sapat yun. So, yung 5,000 na yun, ma'am, kailangan paikutin namin ng paikutin.
Correct. Magkano kinikita sa isang araw?
Sa isang araw, ma'am, kumikita lang kami minsan. Ngayon po, matumal. Minsan kadalasan ang kinta namin, 1,500. Sa 1,500 na yun, ma'am, doon pa namin paparting yung pagkain, bahay ng ilaw, tubig, iniipon namin.
Ah, siyempre, oo. Oy, malaking, oh.
Eh, may dumidede pa po akong anak.
Okay. Pero, may dumidede ka pang anak, may anak ka na rin nag-aaral.
Opo. Meron na, ma'am.
Finorpiece mo na.
Opo.
O naka four-piece. O marunong sa buhay itong si Inday. O, saan mo pupulutin yung 1.5 isang araw?
Kaya nga po, ma'am, eh.
Malaking bagay din yon.
Kaya yun po ang hinanakit ko sa kanya, ma'am.
Oo, oo.
Kalaki na niyan.
Teka muna.
1.5?
So, teka, magkano na ang utang niya sa'yo?
Naku, ma'am, nung New Year pa lang po, 1,000.
1.5.
Oh.
Bago po magpasko, 1,000.
Ay, 1.5 lang yun.
Ang kapal ng mukha mo, 1,500?
1.5 lang lahat.
Hoy, manigas ka.
Kwentada ko.
Wala kang panghanda. Ano sabi mo sa akin, Day? Wala akong panghanda ng New Year. Ano sabi ko, kumuha ka, bayaran mo. Oh.
Oh.
Oh, ay.
Yun nga ang sinabi ko.
Usapan doon. Oh.
Kasi ang sabi mo, kunin mo na lahat dahil ayaw kong malanta to. Di kinuha ko. O, yun lang yun.
Bakla! Iba ang binigay kong panglanta at iba rin yung talagang may presyo.
Eh, bakit binigay mo lahat? Tapos tinimbang-timbang mo.
Eh kasi nga, doon ka rin naman kumuha. Oh, doon ka rin kumuha.
Binigay mo lahat, tinimbang-timbang mo.
Doon ka rin kumuha.
Di umabot ng 1.5.
Kaya hindi ko ibibigay sa'yo.
Eh, ano ba yan? Ang klaseng pautang yan?
Gulo mo.
Antay lang kung darating ang pera ko.
Kailan? Namuti na nga oh.
Kasi nga, yun ang ano ko sa kanila.
May anak kasi.
Kasi, ang kita ko talaga sa araw-araw, parang di pa kasya sa amin kasi. Biruin mo, 200, 150, gano'n.
Ano bang trabaho mo?
Probiotic po.
Ah, probiotic, nagbebenta ka.
O, yung naglalako lang po sa kalsada.
Okay. O tapos?
Lalabas ako ng alas 6, uwi ko 7 to 8 ng gabi.
O.
Parang mapaubos. Pag di yun siya mapaubos, ma'am, may lang kung may 100 kang may uwi.
O.
O, di ba?
So.
Eh, sa lahat naman, prioritize ko talaga pakainin yung mga aso ko kasi maingay talaga yun pag gutom. Di bali kami mag-asawa, di makakain.
Oo.
O, ganun lang.
Talaga ba?
Alam nila buhay na, buhay ko. Ngayon nga, o, totoo, sabihin ko sa inyo, pinapalayas na ako sa bahay. 2 buwan di ko nababayaran.
O, problema namin. Problema namin yun.
O, yun nga ang sinabi ko sa inyo eh.
Oh.
Sabi ko nga, uunahin ko muna yung bahay kaysa mapalayas ako.
Alam mo, bakla, kung hindi ka naging ganyan, kaya ka namin tulungan.
O, di ba? O, bakit sinabi ko na sa inyo noon, ba't wala? O, eh sabi mo, pare-pareho tayong wala.
Eh kasi abusado ka na.
O, naintindihan ko yun, pero hindi ako, kahit hirap na hirap na ako, hindi ako humingi ng tulong sa inyo
Dumating yung point na sagad na rin kami na bibigay sa'yo.
Ilan
Alam mo,
dahil alam ko pareho
na nga? Teka muna. Oh.
Alam mo, Angel,
tayo.
galing mo magtakip.
naaawa na lang kami sa'yo.
O, di ba? O.
Sabi niya, sabi naman ng kakampi ni Angel, sumobra naman daw si Fair sa pamamahiya kay Angel. Parang wala silang pinagsamahan.
Balutin ang upuan kung kaya ko lang to eh.
O eto naman ang kakampi ni Angel, si Jenny. Jenny, humarap ka na.
Kaka-high blood.
Ang kapal yung dalawa, walang hiya kayo.
Kami ba? Wow, ikaw din!
Kami ba?
Pinagbibintangan niyo pa tong kaibigan ko.
Talaga?
Kami ba?
Ewan sa'yo.
Dinidiin niyo pa. Sigurado kayo lahat. Siya ang kumuha ng mga gamit niyo. Pati ba naman panty, ipagdilikdinan niyo pa dito?
Eh, totoo naman kinuha niya ah.
Talaga lang ah.
Oo, ano problema doon?
Jenny!
Pinapaalam ko yun.
Ano ba ang kwento sa'yo ni Angel?
Okay, ma'am. Ito kasi, ma'am, nagtitinda po ako ng sari-sari store. Tapos po to si Angel, naghihinaing sa akin na lagi daw po siyang pinariringgan ni Pearl at saka ni Inday na nagnanakaw daw po siya ng mga gamit niya, mga panty, pati po make-up.
Totoo naman.
Yung po, lagi po siyang umiiyak, sabi niya sa akin, girl, friend, bakit ganyan sila, dinidiin nila? Naiinggit ba sila sa akin dahil maganda ako kesa sa kanila?
Wow! Yan na pala magandang ano.
Wow!
O, totoo naman yun.
Wow!
O, bakit? Taas ang ganda nyo.
Nakakahiya. Ganda mo.
Oh, tingnan naman.
Ganda mo, te.
Okay, kanina,
Ganda mo, ah.
Ay, bumaliktad.
Palakpakan. Ganda mo.